Congratulations ha sa Pilipinas. May kinidnap at pinatay na naman. Ganyan ang gusto nyo? Sige, congratulations. Na, number, di ba nakita mo yung survey sa, uh, ano, dalawa sa cities ng, ng Pilipinas ang dangerous place?
Nasa
Congratulations again.
Oo, maraming nangyari, ma'am.
Congratulations, B B M.
Pinapanawagan po natin kay Miss Honeylet Avanceña. Huwag na po sana mamutawi sa inyong bibig ang mga ganitong klaseng pananalita. Dahil hindi po rin natin gugustuhin i-congratulate ang dating Pangulong Duterte sa mga nagawa pong E J K. Dahil po buhay po ang pinag-uusapan dito.
Hindi ako naniwala sa kanya.
Bakit po?
Tanong siya na an- ano, ano ba talaga nangyari? Pa-ek-ek na lang nila.
Oh, teka, linawin natin yun ha.
Pero Oh.
Yung unang dalawang soundbite, sinabi po ni Honeylet at saka ni, ni Honeylet Avanceña at saka ni Undersecretary Claire Castro ay may kinalaman doon sa kidnapping incidents
Yes.
Yes.
and killing na nangyayari, killings na nangyayari dito sa Pilipinas.
Oh. Yung nagko-congratulate siya, oh.
Yun, nagko-congratulate siya. Tapos sinagot ni Usec Castro. Yung pinakahuling sinabi po ni uh, Honeylet Avanceña ay tungkol naman doon sa isinasagawang hearing sa Senado sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte na pinapangunahan ni Senator Imee Marcos.
Hmm, yun yung ek-ek na
Yan, yeah.
Yun yung ek-ek.
sinabi niya, oo.
Oh.
Kakat hindi mo nakakatuwa, interesting lang silang panoorin kasi sila si rin naman yung nag-ano 'no, nagkampanya sa isa't isa nung nakaraang eleksyon ano.
Oo, kapit-bisig.
Actually, unity!
U- uniteam nga sila eh, 'di ba?
Unity. Oh, ipasok na natin, pakilala mo na, Miss, ah, Chiki.
Oh. Oh, yes! Oo, Mon Gualvez.
Yan!
Hello!
Unity!
Unity.
Yan, unity.
<laughs> Anong balita, Mon?
Mm.
Anong bago dyan, Mon?
Ay,
Ay, anong palang nangyari?
Ay.
bawal, bawal pala, bawal, bawal.
Kahap
Okey, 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 okey.
Okay. Hindi.
kahapon kasi birthday, 'di ba, ni Kitty?
Ah,
Oh, anong bago?
oo. Oo, Chiki, actually, yung mga narinig niyong mga sound bites or mga uh, lin- lin- linyahan na ni, ni common law wife ni dating Pangulong Duterte na si Honeylet Avanceña, side trip na lang ito, no, nung nangyaring um, kaganapan dito kahapon sa I C C Detention Center dahil nga twenty-first birthday kahapon ni Veronica Kitty Duterte at naghanda talaga. No, nakita niyo nga kahapon yung patikim ng ilan sa mga pagkain dinala ng mga taga-suporta ng dating Pangulo dito sa may labas ng I C C Detention Center. Sa kwento ni Kitty sa atin, sinasabi niya, hindi raw ito yung usual birthday celebration na ini-imagine niya. So this is something different for her. Pero masaya daw siya, talagang grateful pa rin na nagpapasalamat, lalo't nakasama pa rin niya ang kanyang ama sa mismong araw ng kanyang birthday. Nagkaroon lang daw ng kwentuhan, kinantahan niya yung kanyang tatay at ang regalo naman daw ni dating Pangulong Duterte sa kanyang anak, eh, sayaw. Nagsayaw daw silang dalawa sa loob ng detention center, bagamat maikli lang pero sulit na rin naman daw yung experience.
Ah.
At dun nga, sinabi pa rin daw ni dating Pangulong Duterte na he is looking forward na makabalik na ng Pilipinas para siya daw mismo ay magpapaliwanag sa mga nangyari tungkol nga dito sa kanyang kinaharap no, dito sa pagpunta at pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands. At naging emotional din uh, si Honeylet Avanceña nung siya ay nanguna sa pagdarasal dito sa labas ng I C C Detention Center before silang magkainan dito nga sa lugar na pinagdasal niya ang kanyang anak, of course, si former P R R D, at siyempre yung mga taga-suporta na hindi naman daw talaga nila kilala at all, pero araw-araw nandito nagpupunta uh, mula sa iba't ibang panig nga ng mundo. At uh, yun na nga, sabi din niya, nung natanong daw niya si P R R D, former P R R D, eh, nagtatanong din daw yung, matan- yung, yung dating Pangulo patungkol sa uh, bakit daw ganon? Kung sino pa daw yung, ito yung exact words ha, bakit ganon? Kung sino yung may uh, matinong ginawa sa bayan, bayan yung word niya, or bansa, eh siya pang nakakulong ngayon. And so this is also the same question daw ni Honeylet, uh, hindi lamang sa nangyayari, uh, kundi pati nga sa, sa Diyos or sa Panginoon, eh kanya rin daw yung itinatanong. Kaya naman he is, she is asking na manalangin pa rin daw yung mga taga-suporta para mabilis nga na makalaya itong si dating Pangulong Duterte. So other than that, yon, biglang natanong nga natin mismo na kung ano masasabi niya kasi nga kahapon mismo yung araw din ng third hearing sa Senado sa pangunguna ni Senator Imee Marcos, at doon na nga nabanggit niya na uh, hindi siya umaasa na magkakaroon pa ng resultang papabor sa kanila dito sa ginagawa raw ng investigasyon ng Senado hinggil sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte.
Oo,